magandang tangali yan kain na naman tayo yan walang katapusan na pagkain kakain wow pinakbet guys so pakbet tingnan ano nyo pakbet sarap mas may isang iwang karne oh sarap linakay kain tayo yan munang halian na tayo guys hmm sarap sarap yung kalabasa hmm sarap hmm hindi guys sarap paraya oh. Hmm. Tapang goy lay. Carne. Meroparin. Tap. Tap na si packbet. Du to ti ilokano nga packbet, ha?

Sarap ng pakbet, Luto ko to, to, to kanina. Sarap. Hindi na kahit manahalian na tayo. Mm. Kung sino ang gusto yung pakbet, hindi kain tayo. Ha? Eh? Mm. Sarap. May karni pa rin. Eh. Mm -hmm. Sarap ng pakbet. gusto hmm, pakbet. Mhm. Tara. Meo crop pa siya. Mhm. Kapkumain guys. Belo na pag ganitong ulan, pakbet 'di ba? Tara. Masustansya 'to, gulay. Mhm. suruh aku tampak back. Tapi tak. Hmm. Ini ubus. Tak ubus. Hmm. Pasukan ini ubus. Hmm Yeah, mananghalian na kayo dyan, guys. kap Wow, sarap kumain ng pakbet. Pampahaba ng buhay, ang gulay. Bye-bye. Eh. <laughs> Bye-bye, guys. Bye-bye. Kain na kayo dyan. Mananghalian na po kayo.